Sige, labas natin. Didi, didi. Adi pa? Ay, isa pa.
Pagali na.
Dito. Dito may na po. Kuha kay silhig ko sa diganay dito.
Gani.
Kayo. Lubusin nati. Ini na mga ipugaw, didi, ini banda sa ano. Didi lang banda. Ito, ano, iluwas ko ina na dati na mga bugas. Ina ho. Ini ho. Ini, dati ina. Ang mga dati pa ina yon. Mga ano. Dami ng ano. Dumi. Ano daw nato ibubutang?
Yung ano?
Patayuin na natin o pahiga pa rin? Ah, pahiga lang.
Pagpahiga, o pagpatayo,
Ipugaw.
Maano.
Teka lang. Isipin ko muna kung anong iilalim diyan. Ay.
Yung hindi mabenta, tiya.
Ito na magic, ano yan? Ito na Magic Castle.
Ah,
oh. Dito. Kasi, Magic Castle. Ano na lang natin yung parang pairog sana ho. Ah, Maripe. Pairog sana ho. Pairog sana. Ha? Pairog sana. Pairog na lang nato sa kay para madali pagbunot.
Ah, yung
Oo. Ini na, ini na, ipugaw. Ah, sige, hulog.
Pag ganon?
Yan, yan, okay. Okay, yan, ganyan. Oh. Ah, ate ka. Ini, ini, sunod, oh.
Yan, kuko pandan na ipalabas na yan. Ito, ito, ito. Na kuko pandan.
Ipatong.
O, sige, patong. Kaya? Sabi ka kung hindi mo kaya, kay tulungan kita.
Sige.
Yan. Eh, wala tayong lalaki eh. Kailangan talaga maglalaki tayo ngayon. Hindi pa tayo makatulong dyan.
Re? Kay ano? Mas, ano manggad? <laughs> Yung mauntog ka tiya. Sunod.
Yung ipugaw na yan. Para maano. Pero ito dito na to.
Ini?
Oo.
Pwede. Kay para
Hindi kaya sagabal to?
Pwede man kay di na
Hindi, dito, dyan, oh. Ilabas, mali, mali tayo. Mali. Dapat linabas muna natin yun.
Ay,
Wait lang, wait lang, wait lang. Dapat linabas pala natin to. Yan, yan. Doon na yan.
Ala.
Nano?
Ang damo langgam.
Ay! Ay, hindi yan pala. O sige, labas mo na yan. Ano pala yan, ah? Jasmine pala yan. Bakuha nga ng... Asan yung ano? Wait lang, ay, ano ko? Baygunin. Grabe ito ng mga langgam. Pagka ano ka ha? Pag mabukas ka ng tindahan, titingnan mo yan ang mga langgam dyan ha.
Ah, sige.
Kag ito, gamitin mo na to na spray ha. Kay para, baka doon sa may spray ba ng mga bigas? Tingnan mo nga. Kung mayroon ng mga langgam. Wala?
Wala man.
Aw, natakot na. Ah, dito, ang lalaki.
Ah, kaya man. Diyan, dito, dito, sa may, ano, bugas.
Sa bugas. Dinadapo yung bugas. Ah, di ho. Oh?
Ah, pakadto gani sa bugas. Didi, wara na.
O, adi oh.
Ah, dida ay. Dida nag-agi.
Ato pa ho.
Oo.
Ayan oh.
Dito. Ay.
Sa mga butas ng salamin.
Sa mga ano, oo. Pero didi wara.
Ito gamitin mo na to ha. Dalawa na rin yan na nakuha. Tingnan mo na lang ano kung ilista mo kang bitbit. Ilan, tingnan mo na kung magkano ang presyo niyan. Baka 100, ano yan? Baka 100 plus yan, ha?
Baga na, ano na, Baga nalista na ina siya. Kay gamit na na ina na.
Hindi yung, tingnan mo nga yung lista ko. Ang isa yun, naubos na yun.
Ah, naubos.
Oo. Eh, ito, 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 eh, alisin mo yan. Doon, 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 banda yan. Ito. Eh, kuha na natin ito na bulbire.
Bulbiri.
Mulberry yan, mulberry. Tapos ito, buko pandan ang sunod. Agoy, kay kadami na dumi dito.
Ala.
Makadaan ka pa dyan? Hindi, aayusin natin mamaya to. Tinanggal ko lang to.
Kunin ko yung ano.
Te? Ate?
Ano?
Yes?
Kuha pa ako Ariel ah.
Ilan?
Ito. Diyan lang muna to, Mama Merl.
1,000?
Lima. Lima yung dinagdag ko lang ah. Tas daw.
Ilan yung kahapon? Ay, kanina tatlo.
Tatlo.
Bali, walo. Yan. Iyan ang lahat.
Wag.
Tipid naman ito. 1,000 na ang pira niya.
Ala.
<laughs> Ilagay mo lang doon.
Kay may
Pambayad pa yan ni ate sa maglalaba.
Ah, may naglala. Akala ko si ate mo yung kanina doon sa taas.
Kami nga.
Ilang piraso sino maglalaba?
2, 4, 6, 8.
12. Ilagay mo ng 12.
8, 9, 10, 11, 12.
Sa lahat ng kinuha mo?
Ha? Opo, dyan lang muna te. Yung pera.
Ay. Ah, sige, sige.
Limang Ariel lang ulit ah. Tapos doseng ano. Doseng Downy ulit.
Sige.
Ate.
Di pa manalista yung tatlo?
Anong tatlo?
Yung kanina.
Palista na ako te ah. Diyan lang muna te yan.
Alis. Sige.
Nawalis mo na eh, geng. Eh, pawis na pawis ako. Ito ang buhay ng ano. Buhay ng walang mga boy. Palayo sa pawis. Malaputi eh. Hubad eh. Hubad. Hubad tayo.
Hubad eh. <laughs> Ano kay nakaano ga nakadoble.
Di. Nakadubli ako.
Nakadoble ka nga pala. <laughs>
Hubad tayo kay basa na likod ko. Biro mo kung magborlis tayo na may camera agoy. Di, sa Mubidong. Aha. Ngayon, ang gagawin natin, ito. Di na natin doon dikit sa pader. Ah, Maripe. Kay, di. Ako na. Ikaw na ayos da. Kay mas makusog ako kaysa sa'yo. Makusog ako sa'yo. Di ba?
Opo.
Ang lakas-lakas ko kaya. Di ba? Oh. Kuwan lang, dalawa lang patong dyan kasi masok do sa hagdan.
Ay, oo.
Isa pa, patong. Tapos pahiga naman uli. Ganon. Tapos ito, bahala na Lord.
Ay, hindi ko maano ito kung
Duso. Yan. Tapos dito na. Dito na ito na inihulog.
Pag ganyan.
Okay, para dili.
Ay, okay, para higahon.
Kung ano san ano, yung mawalisan man mga gilid. Sige, duso. Yan.
Sunod.
Wait lang. Paligo ko sa pawis. Oh, isa pa doon, no?
Kaya nga.
Ito, ilipat lang natin to. Kasi masagabal sa... Di ka lang, wait lang. Hoy. Hoy. Pagod ako, oh. Oh. Arbola uli. Eh. Di.
Ay.
Hayat kasi ito sa ako eh.
Oo nga.
Magandili puno.
Bagang dili puno gani.
Hoy. Exercise tayo. Isa pa. Isa pa, di pa masok sa hagdan. Oh.
Oo, kasya pa ano.
50. 50 sakos pa na ito. Eh, sobra. Sobra pa siguro to.
Ito?
Ma-deliver naman uli. Ay, pakiwalis nga yun. Mayroon pa.
Ah, may isa galing.
Diyos ko, Ginoo. Okay. Sakit na akon. Payo. Alam mo payo? Alam mo payo?
Dire.
Ulo.
Ah.
Payo sa Bicol.
Ah, kaya naman.
Ako kasi alam na alam ko yung mga lingwahe kahit ano. Di ko lang sinasabi. Eh, paano ka makahuli kung inaloko ka na?
Oo.
<laughs> Pagod. Okay. Nakuha na ako ang sakit ng mga binti ko pero ang ulo ko sobra, nagpiritik-pitik. Ah, wait lang.
Kay
Mapahiga kita diyan isad, didiho. Sa may hagdan, pahigda pabalabag naton.
Oo, pwede.
Dida ho pasugod siya na. Para umigo ini dida sa gilid, pila pwede ka sako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Diba?
Ah, oo, pwede.
Tapos ito, doon natin.
Dito.
Oo. Eh, kag ina, amon didi. Ina na,
Ah, ini na luma.
oo. Uy, Ginoo.
Dinurado.
Pwede na makaya. Teka lang. Nahilo ako.
Bawal ka ani tiya. Saglit.
Oh, nagbilang gali ako. Napulo pa gali ini. Kaya ada pa oh. Ini ba, ini lang.
Mm.
Naibubutang natin dito.
Ah, oo.
Eh, para mawalisan yung mga kanto.
Oo, gilid.
Kay, kon
Mag ano, ng
siksik doon sa sulok,
Kaya nga.
yung langgam.
Oo. Hindi nakikita.
Grabe na akon. Pawis eh. Oh, go. Okay.
Ala.
Sige. Okay. Wala na po kusog lukod.
Para maano.
Ipugaw ini. Aw, oo nga, ipugaw.
Ano ini siya?
Ito, okay. Ito. Oh.
Hmm.
Yan.
<laughs> Wala tayong space.
Agoy, Ginoo.
World Cup. Ini ang ugaw. Ala. Kasya pa isa tiya.
Oo. Sad na lang natapos. Patayuin na lang natin yan. Iba, didi. Ah, pero hindi na patayuin.
Pwede.
Didi na ako ito. Inan.
Ikukupan na di dinala sa bungad.
Oo. Didi oh, pwede.
Mm.
Ay, okay, napagod. Tama na ito. Didi na da. Ini anay oh. Didi na, higda anay. Papahinga muna ako.
Ano ipagda?
Oh, pahinga da.
Ayan.
Na, di na, oo. Yan, yan.
Yan. Yung mga kuko pandan. Yan. Aw, kuko pandan. Aw, buko pala yan, buko.
Buko.
Yung una na na-deliver, natakpan lang kasi. Pag deliver, di na yan, di na dito ipalagay. Saan daw ipalagay? 100. Sobra 100 pa naman ang ina-deliver. Kaya?
Wala nang mabutangan.
Ha? Ah, kay may makuha pa man sana na kursako.
Ay, oo.
Tapos an isunod mo ini ho. Ini ho na mulberry nga duha. Kag yung ano ito, jasmine, ang iba ibabaw.
Ini.
Oo. Oh, doon na kita.
Mulberry. Ay, sorry.
Teka, teka, teka.
Ay.
Tapos na malista sa mga ano? Sa mga non-school supply?
Di pa lahat atan kay bilabilang ko pa isa isad.
Oh, sige. Ah, yan.
Ay, ni.
Yan nga ano. Jasmine. Ah, Hasmin pala, Hasmin. Ah, Jasmine.
Si Jasmine.
Tapos, hindi, ah, tatlo pa yan eh.
Pwede pa siya isa doon.
Na mulberry, ay ipugaw.
Oo nga.
Di na lang nato ibutang yung ipugaw kag di man ina na ano na wait lang.
Ito eh.
Dito makaisad pa. Oh, sige. Oh.
Isad na ini. Go ka.
Sige. Itulak natin. Di, itulak natin lang dito. Na, dahil ganyan lang. Para di ho makatungtong pa isad.
Ah. Pwede.
May tangdalandan po.
Ano yun?
Tangdalandan po.
Adi, ubi, tango.
Ilan?
Dalawa po.
48.
Ay, pero, di ba 22 ano sir?
22.
Ah.
40.
44.
44 pala.
Wala na? Wala na? Magkano pera niya?
50.
Ah, okay lang.
Tigmamiso na lang.
Oh, maya kay kunin niya ano doon sa yelo. Bilang mo lang.
Ay, oo. Oh.
Hindi kayo mahurot sa ini?
Ay, oo. Ah, di man siguro, te.
Ah,
Eh, ay, ayos lang natin.
kung humuros, ah, bahala na Lord.
<laughs>
Ah, ini naman itong mauta. Dili ako pag ganun.
Ah, pwede.
Para yan. Oh, okay na.
Okay na ang person.
Pag makikita-kita mo na pag medyo nakahuros, iganon mo na lang.
Oo. Opo.
Oh.
Tapos, ini.
Oh, walisin mo muna. Tapos ini, dili na lang oh.
Dito na lang na. Oo.
Ini na puro kukupandan.
Oo.
Kaya mo na to?
Okay na.
Anim lang to.
Oo.
Sabi ko pito. Awin, ito galing pang walo na lang sabi ko. Maakyat na ako.
Sige, tiya.
Abuti ka lang kay bilangin ko yung ano sa ibutang ko sa. Bilangin ko muna to. Uy, ba't ang konti? Ba't ang konti to?
Ano sa yelo mo?
Oh.
Di ba yan bago, ang bago lang yan na ano?
1, 1, 2,
Yung ano mo? Di ba bago ka umalis eh? Yung 250 mo?
3, 4, 5. Hindi, may ano na to. Ibilang ko ito kahapon.
Ano? Ay, di ka ba nagkuha ng pang ano?
Ano na to eh? Ora.
Di ba ako nagkuha? Ay, ano
Bali, 50 lang to.
ano?
Bali, 85 to kagahapon kanina to.
Ano? Basta nasama din.
Adi. Hindi. 85 na. 85 to. 80, ito, 50 lang oh.
Ano ba sinasama gan?
50, bale. Bale, 300 andin eh.
300 na po.
Bilangin mo lang ha.
Sige po.
Maakyat muna ako.
Sige, tayo. Ako na bahala at sanay na.
Ikaw na niyan.
Oo. Ay, cellphone mo.
Bahala ka na dyan. Kaya nga.
<laughs>